Hindi nakita si Angel Locsin sa ABS-CBN Christmas ID 2024, mga netizen umaasang magbabalik siya sa 2025. Patuloy na usap-usapan si Angel Locsin sa social media matapos mapansin ng kanyang mga tagahanga ang pagkawala niya sa ABS-CBN Christmas ID 2024 na inilunsad noong 2 ng Disyembre, Lunes. Maraming netizen ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya at pananabik na makita muli ang aktres, lalo na't higit 2 taon na siyang hindi aktibo sa limelight. Isa sa mga netizen ang nagsabi, "Sobrang hinintay ko si Angel Locsin kagabi. Kahit saglit na sulyap lang sana. Umaasa akong magbabalik siya sa 2025. Habang ang iba naman ay nananatiling positibo, "Angel, miss ka na namin. Sana magbalik ka next year kahit sa simpleng role lang." Isa sa mga itinuturong dahilan ng kanyang pagkawala sa showbiz ay ang kanyang desisyon na maglaan ng oras para sa kanyang personal na buhay. Ayon sa mga ulat, pinili ni Angel na magpahinga mula sa industriyang matagal niyang kinabilangan upang mas tutukan ang kanyang kalusugan at pamilya. Kasama na ang kanyang asawang si Neil Arce. Nilinaw naman ng malapit niyang kaibigang si Dimples Romana na maayos ang lahat sa personal na buhay ng aktres. Sa isang panayam, ibinahagi ni Dimples na masaya ang pagsasama nina Angel at Neil, at pinapakita ni Neil ang pagiging maalaga at mapagmahal na asawa. Samantala, nananatiling trending ang pangalan ni Angel Locsin sa X, dating Twitter, patunay na hindi nawawala ang suporta ng kanyang mga tagahanga. Kilala si Angel bilang isa sa mga pinaka-ikonikong bituin ng ABS-CBN, pati na rin bilang isang matapang na personalidad na tumindig para sa kanyang home network sa gitna ng mga hamon. Habang hinihintay ng marami ang posibilidad ng kanyang pagbabalik, patuloy siyang inspirasyon sa kanyang mga tagahanga na naniniwala sa kanyang talento at dedikasyon. Angel Locsin, kailan ka babalik? Hindi lang kami fans mo, kundi pamilya mo na rin, ani ng isang netizen na nagbahagi ng kanyang pagmamahal para sa aktres.